May gallstone ka ba? Kailan nga ba dapat itong operahan? Hindi lahat ng may bato sa apdo ay kailangang operahan agad. Pero may mga sitwasyon na hindi na pwedeng ipagpaliban. Kapag may pananakit sa kanang itaas ng tiyan, lalo na kung umaabot sa likod o balikat, posibleng sintomas ito ng gallbladder attack. Kung inuulit-ulit ang sakit, lalo na pagkatapos kumain ng mamantikang pagkain, mas lumalaki ang chance na kailangan na ng operasyon. Mas seryoso na ang sitwasyon kung may lagnat, paninilaw ng mata o balat, pagsusuka, o matinding pananakit. Maaring ito ay cholecystitis o infection ng gallbladder. Kapag nagkaroon na ng komplikasyon gaya ng pancreatitis o pagbabara sa bile duct, emergency na ang operasyon. Ang tawag sa operasyon ay laparoscopic cholecystectomy. Safe at karaniwang outpatient lang. Kaya kung may gallstone ka na may sintomas, huwag nang hintayin lumala, magpakonsulta na agad sa doktor. Please follow, like, and share. Itanong mo kay Kuya Bitoy. Salamat.